Lumagda sa isang Memorandum of Agreement ang Philippine Drug Enforcement Agency B A R M M at Bangsamoro Economic Zone Authority o BEZA upang maglaan ng pasilidad sa loob ng Polloc Freeport and Economic Zone para sa PDEA BARMM Seaport Interdiction Unit. Ang detalye sa report. Sa ilalim ng nilagdaang kasunduan araw ng Lunes, August eleven, twenty twenty-five, magbibigay ang BEZA ng ligtas na pasilidad para sa K nine unit ng PDEA at kanilang mga handler, office space para sa enforcement, intelligence at administrative operations, at karagdagang lugar para sa iba pang mahalagang operasyon. Layo ng pagtutulungan na ito na palakasin ang maritime interdiction capabilities, tiyakin ang seguridad ng mga BEZA managed zones at panatilihing ligtas at walang iligal na droga ang Bangsamoro Region. Ang M O A ay nilagdaan nila Director Gil Cesario Castro at Minister Farsarina Muhammad.